Okay, so maayong gabii, maayong gabii. So dito sa atoang five P M nga guide. So five three eight alas singko, no? So kinsay nakapick sa atong B G guide. So congrats. So natay five three three eight sa main vlog ma'am sir. So seven three five lang ato ano. So guide pair only ta, no? So guide pair ta sa alas dos ug alas singko ma'am sir. So naron ta sa B G na to. So di mo itong na-pick, no? So na may bet karon diya sa atong guide ma'am sir. So pwede niyo pick up ng five zero eight, three three two, double six four eight. So six four eight na nasa itong main vlog ganiha based sa itong four eight eight four kung nasa nakares ba kanis five, uh, eight five four, no? Okay, check lang main vlog pero wala nakalantaw ha. So sample din na ma'am sir. Gusto mo mag-geto sa five three, hala pa rin sa inyo diya. Gusto mo lowest number five three all din na ha. zero five three five three two. Escalera five three four. Okay, so sa three eight mo ma'am sir. So pwede nyo i-rest back si eight three zero din ha, or di ba ka si zero three eight. Okay, two three eight, or di ba ka six three eight, four three eight. Geto mo din na ma'am sir ha. Okay, copy. So base din na double na to din na kay si three three o eight eight mo ma'am sir. three three eight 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 mo sir ha. So gani ha gyapon nagpakita gyapon ng eight three three eight. So possible pa gusto mo double sa eight three three eight mo sir. So naa din ha ang iyang pares, no. three three eight, eight eight three. Copy mo sir. So check lang yung five P M pahabol ka ganyan sir. five P M guide pala. Then syempre main vlog. So supposed to be kumbi po na to na siya kagahapon. Ang eight three five mo sir o five three eight. Check niyo main vlog mo sir. Okay? So proceed ta. So atangin niyo ang guide ni Press Vlog, no? Tawag raw siyang community sa Press Vlog sa five three eight Rumble. So wa pa jud mo naka-join sa tong community Y C M, click lang ang join button sa akong YouTube channel. Then syempre kay Press Vlog. So sa gunso na sa Press Vlog din na sa iyahang community, no, naka-hit siya. So join mo to sa iyang community and then sa to ah. So pwede mo mo join din ha, no. Shout out sa inyo tanan din na sa mabagay na to community members and then sa always na nagasunod sa to naga-support. So take note lang mga sir nga guides nandiyan niya to ah. So nakabantay mo din na nara jud sa atong guide. So ang problema lang pag pick up mo sir. So if ever na mo bet din ha, so pwede ra jud kay na inyo bit-biton mga sir. Copy? Sample din ha o gusto mo mo angle mo sir, sample lang nato din ha. Si five three eight pwede kaayo. six three five pwede kayo na mo sir. Lowest number two zero three pwede mo sir. Copy? S K base na mo sir, pwede mo mag, uh, three four two, five three four. Okay na ako yung saka S K sa main vlog, check lang yung palihog. So proceed ta. Asan mo to erasure? Nara di. Main vlog ha, check lang niyo palihog mga sir. So nakalantaw sa tong main vlog and then kaganiha nga five P M update na to mga sir. Okay, waiting for dito ha, take note to ninyo. So akong ihatag yapon karon mga sir ang waiting pair. So waiting pair na to diri mga sir kay okay. Mm-hmm.
Okay. Kung namit pa Marisa, wait lang ha. Namit pa Marisa four two two four all. Parisin niyo atong four two two four all mga sir. Pwede niyo rest back sa eight four two ana. Ha? Pwede niyo rest back sa eight four two ana mga sir. So, syempre mga sir, nakagawas naman ang four two eight mga sir. So, pwede dyan kayo nyo dalo ng double ana ang four four two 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 four. Ha? Nakagawas naman ang eight four two or four two eight mga sir. Pwede ra dyan na nyo rest back ha. Copy mga sir. So, ako i-bet diri mga sir kay si six two four target rumble palihog. Okay, mo na waiting for na to ha, four two two four. And then, syempre, ang double niya inyong kalimti nakagawas ng four two eight. Gusto mo ma-esca mga sir, pwede mo mag three four two escalera. Okay, based din na sa lowest number na to, pwede mo mag zero two four. Sa itanaw niyo pamaris ana, o sa ganahan niyo iparis ana, parisi lang ninyo palihog. Okay, pwede niyo rest back si four two eight ha, kay nara siya din na oh, so eight four two. Budoy! Luya po sa akong budoy, oy. Check ninyo ang ganyan first vlog karon mga sir ha. So basi makahit sa sad mo dito karon. Hali na chabi. Budoy, dali na siya budoy. Hali na. Ayaw ana bito ta. Kay unfair kay kay budoy ha. Hmm, tapat na tapat. Dili mag-away ha. Shasha, dili ka Shasha. Shasha. Dali, dali ka. Ah, ayaw mo pagkuan kay pagdikit mo kay ang lamok. Hmm. Di mag-away ha. Di ra chabi kay ang lamok. Ano maglakaw-lakaw layo. Antig lamok.
So nakalantos to main vlog ma'am sir, check lang niyo palihog. Na syempre ang ato ang waiting for karon, take note niyo na ha. Okay, copy ma'am sir. Sana kayo usa nga ihatag sa inyo karon ha. Pa nine P M waiting for na ha, waiting kumbi. So si First Vlog ha, tangin niyo yung live karon. So pa-join mo naka-join sa iyang community Y C M, click lang ang join button mo sir. So ano na, sige na pabagdukan diya sa community. So karon mo sir, naabit pa mari sa nine three three nine, parisin ninyo ha. nine three three nine mo sir, parisin ninyo, balik ta sa eight five four kaganiha. Dito na ko ni kuhaon ha. So ang nine three three nine. So kung naka-gitik no to ninyo mo sir. So makita ninyo ni dito. Okay? So gusto mo mo-geto sa five three, pwede mo mag, uh, five nine three. Gusto mo mo-geto sa three eight, pwede mo mag eight nine three din na mo sir. Copy? So gusto mo double na niya mo sir, pwede ra jud kay na inyo gyapon dobolan kay resulta nagbalik-balik ra man no. Nagawas naman ang nine nine three ana og three three nine. Ba nagawas na na siya. So ako din na man sir kay si seven three nine. Okay? So target rumble. Kana lang, additional na to para nine P M ang seven three nine. Okay, kato ang five P M na to kaganiha nga waiting kumbi. Og karon sa five three eight alas singko nga resulta ang waiting kumbi, pwede na ninyo i-bet og ma sir three D og S T L. So thank you, thank you kayo. Hope nga uh, nakaswerte, makaswerte ta nine P M mga sir no. So bye bye. At lang niyo ang live ni First Vlog. Ay makalimot pag-share palihog mo sir para ma-share na to ang ato ang guide ha. Thank you, thank you kayo. Bye bye.